Christ our Lord. Amen.
Hmm.
Wow. Kain na. Wow, sarap.
Okay.
Nakain na.
Egg. Egg.
Ayun nga, egg. Oh, egg.
Ay, gusto ko ito.
Eat mo. Alisin.
Ayoko may laman.
Yan.
White lang.
Ay, halika na.
Halika na.
Kumain na.
Uy, pogi ah.
Ay, upuan.
Ano? Ay.
Ayos, bagay ah.
Ang marin na ah.
Sumari
Marin.
Kuha ka na
Sumarino na.
Marinong marino na.
upuan na. O kaya tayo ka na lang dito.
Dumating na ang apo kong pogi. Ayan, ah, bagong gupit.
Tayo ka na lang dito.
Sumarino number 6 pala to.
Kala ko may upuan sa labas.
Ay, na kay JB na.
Ay, nakuha na ni JB.
Ang Morenong, Mor, ay, ano?
Okay, JB na.
Ang Morenong Marino na
No.
Ah, Morenong Marino.
Santo Niño.
Ayun, ah, bago pogi.
Tayo ka na lang dito na. Ay.
<laughs> ah, tatawa si Aser, Aser. Ah. Pogi ba?
Ay na.
Ay.
Wala eh, kailangan <laughs> ganito eh.
Ay.
Dapat nga daw, u, u, magkakamay na to.
Wala nang kutsara. Ay, wala nang upuan.
Sige na, tatayo na lang.
Ay, kamatis.
Dapat talaga ulo.
Hmm, dapat zero, ay dapat uno.
No.
Mas ma- kalbo.
Kalma si Kuya.
Sabi sa'yo, Iya, magiging kalbo si Kuya eh.
Ayun ah.
Ayoko!
Alam mo?
Pogi naman kuya kahit kalbo ah.
Wap.
Namiss ko yung
Ah, sir, kamatis. Gusto mo, sir?
Mm.
Ah, si, ah, si nanay, kamat.
Hmm? Pogi pa rin si kuya kahit kalbo.
Ayun ah.
Ayoko.
Na?
Hmm.
Ay, ay, paano si Iya? Kalbo rin?
Yun.
Hmm?
Sarap. Lalagyan natin ng chili sauce.
Ayaw mo maging kalbo?
Gusto na, gusto niya yan ng Ronaldinho cut.
Eh!
Nandito na lang yung may buhok.
Ayan.
Aso kinuha mo yung cellphone ko?
Hindi po.
Nandun sa may naka-charge pa ako kanina. Kailangan ng ano, chili.
Teka.
Asyo, sa may item.
Oh. Oh.
Mm.
Hindi ba
Hmm.
Hmm.
bagong yan?
Hmm.
Bagoong yata ito.
Hindi.
Pastil yan.
Chili ba ito?
Hmm.
Eh, pastil. Chili sauce. Okay ka lang daw dyan, ah, sir? Eh, Japel?
Oh, game.
Hmm, yan.
Kain na.
Dapat mapwesto rin eh.
Mm. Um,
Ay, tubig daw.
Taiwan mo na kuya.
mm.